Um, bumaba po ako, galing ako sa area ko. Baba ako rito. Natanaw ko po kasi yung kambing. Apat. Ito po yung mga kumakain sa mga palmera namin, sa halaman namin. Ah, ito po. Bababain ko, bubugawin ko, palabas ko kasi nakaka ano na to sa mga halaman namin. Nakaprovisyon na. Po sila oh. Ang dami po nila. Apat. Hey! Mga provisyon kayo rito. Hey! Ito yung mga kumakain ng halaman namin. Mga provisyon kayo. Hey! Grabe ginagawa nito. Mamatay yung halaman namin dito. Pinapakawala nila, hindi natin sinisinop. Hey! Oh, nakakapagod ng mga hayop na to. Ah. Kaya pala yung mga dahon ng palmera na didiligan ko, napapanot ang iba naman, nababali. Kagawa ng mga kambing na to. Ay, ba tong kambing? Bibis tumakbo. Huh. Huh. Babatuin ko na lang. Ito po. Ito. Inano po na to, binabatak. Ang dahon, no. Yan o. Panot na. Bali. Yan. Ang talbos. Yan. Kinakain na nila. Kasi yung tulad po nito, yan. Kakainin po nila ito. Yung pinakamalambot. Tapos, hatakin. Pag nahatak po nila yan, madudurog po yung ubod niyan. Pag nadurog po yung ubod, may imposible pong mamatay. Pag namatay po yan, may uh, wala na, sayang kasi durog na yung ubod. May imposibleng mabuhay, pero matagal. Uh, sige po. Alan, wala na, malayo na. Hinabol ko po sila.
Hanggang dito na po ang video ko. Ah, uh, paki-follow niyo po ako, paki-click notification bell po. Subscribe, subscribe niyo po ako para kayo lagi update sa mga bagong upload kong videos. Ah, salamat po, mabuhay kayo, mag-ingat kayo. Hinapo po ako.